Isang masayang araw po. Ito yung mga biik na ating gagawan ng kulungan. Kaya po nag-aayos na dito sa dating rabbit tree. Yan po, uh, nagsunog na tayo ng basura. At ito po yung ating temporary space na ginagawa. So, para po hindi na muna kami bibili ng materyales, itong mga lumang rabbit cage, pinapatagilid ko na lang po muna, sandal dito sa kanilang mga dating patungan. At ito pong loob na ito ang magiging area ng ating mga biik. Dito po natin sila pakakawalan. Later on po, ide-develop natin ito para dito po ang magiging pakainan nila. Gagawa tayo ng daanan dito sa gilid ng bakod. Hindi po sagad sa bakod yung ating gagawing kulungan. Para po may buffer zone tayo. Gawa ng yan labas na yan ay dinadaanan po ng sasakyan. Yan po ang main road papunta sa farm. Yan, temporary po muna ang ating pagbabakod dito. Idinugsong natin dito sa dating kulungan nila. Magiging masikip po ang lagay ng ating mga biik dito at nagpuputik ng husto. Kaya luluwagan po natin. Magsasama na po yung anak nung ating mga Q B Cross Berkshire na nabulugan ng ating Q B Cross Pampanga Native at itong ating mga biik po dito kasama yung mga anak ni Kay na isa pong Q B Cross Berkshire, pero ang bumulog po sa kanya ay si Mario. Kaya yung pong mga anak ni Kay, lahat ng babae ay aking ikikip at gagawin nating mga breeders. Yung pong anak nung kasama niya, yung Q B Cross Pampanga Native, nabulugan na po po yun ng Q B Cross Berkshire. So fifty percent Q B po yung mga yon na dapat ang mga Q B or Quezon Black po ay magaling mag-alaga ng mga biik. Kaya titignan ko po kung magkikip din tayo doon sa mga biik na Q B Cross Pampanga Native na Q B Cross Berkshire po ang tatay.
So yan po ang lagay natin dito sa unahan. Sa ngayon, ang gagamitin po natin pakainan muna ay yung kanilang mga pakainan pa rin. Kasya pa naman sila. Malamang po idagdag pa natin itong isang aluminum trough na ito. At doon po sila, dito po sila magsasama-sama. Di hamak pong maluwag ang kanilang area. At itong mga ibang lumang kulungan ng rabbit, pagtatabi-tabihin namin dito. Ganyan po ang magiging site natin. Pinatungan po namin ng lona, so pwede po silang dyan muna sumilong. So wala po tayong dagdag na gastos sa paggawa ng pen na ito. Temporary lang po naman muna. Kasi po malaki rin ang gastos natin sa pakain. Kaya yung sales po natin ay napupunta lang sa pakain at pasahod. Dahil po nagpaparami nga tayo ng alaga. Kaya i-consider nyo rin po yan sa inyong mga expansion na kung minsan wala po talaga halos kayong kinikita sa tingin nyo, pero kasi po yung pera ay napupunta naman sa expansion. So wag po kayong masisiraan ng loob na parang wala kayong kinikita kung alam nyo naman po na nakapagdagdag kayo ng mga alaga. So yun po, itong mga luma nating growing pens, isasandal sa bakod para po tumaas yung ating bakod. At ang gagawin po po namin, yung ibang growing pen na nandun pa, ipapatong pa po namin dyan. Para mataas po yung bakod, hindi basta matutukso yung mga nasa labas na papasok. Kasi sa ngayon po, six feet yan. Pag pinatungan pa natin ng another eighteen inches, halos po eight feet na ang magiging bakod na nakasandal dyan sa ating existing na bakod ng farm. So bukas po, uh, tatrabahuhin na namin ng mga ito. Yung mga kailangan kapunin, kakapunin na po. Lahat ay matuturukan ng ivermectin at Respisure. Ayan po ang isang biik natin. Siya po ang pinakabansot. Anak po nung huling umanak yan. Yun pong lilima ang naging biik. Siya pa po ang may tulong. Ang nanay po niyan, yung may puti ang noo. Yun po unang umanak, yung pure na itim, sampu po ang naging anak noon. So dito lang po yan, kadikit lang po ng ating consolidated pen. Kaya sa susunod po, ito ay magiging dalawang weaning growing. Ito pong binabakuran natin ito at ito pong labas na ito ay aayusin pa natin para maging weaning growing pen din po.
So ito po ang ating mga matatandang inahin dito po sa Consolidated Pen. Naipasok na po namin sila Kay dito. Ayan po si Kay, lalapit na para mahimas. Okay. May pakainan pa rin po dito sa likod. Medyo inaaway po sila pag nagpapakain dun sa feeding trough. Kaya dito po muna sa may likod pa namin pinakakain sila Kay at yung kanyang tatlong kasamahan. Pero in two weeks time po yan, magsasama-sama rin. Ayun po si Kalinga sa may unahan. Ikot tayo dun sa may unahan para po makita ng mas malapit si Kalinga. Kasama niya sa labas ngayon yung kanyang mga biik. Ito po si Kalinga at ang kanyang walong babies. Nabawasan po ng dalawa. Dati po ay sampu ang kanyang inianak. At uh, dyan po siya umanak sa sulok na yan habang kasagsagan ng pag-ulan ng habagat at ni Karina. So yan po, very healthy na naman ang mga idinagdag sa ating alagain ni Miss Kalinga. Yung pong itim na yon, ang pinakamaliit pero maliksi po siya. So another eight healthy piglets from Miss Kalinga. Pasyal pa po tayo dun sa may likuran. So ito po ang ating mga next in line ng kukunan ng mga palakihin. Karamihan po ay nasa twenty-three to twenty-five kilos na ang maliliit sa mga ito. Kaya makakapalaki po tayo sa mga ito gawa ng mid-August hanggang September po. Uh, may aabot ng October sa pagdi-deliver natin ng mga ito kung magpapatuloy po na twelve a week ang ating madadala kay Kafarmer Engel. Dito po naman po nakagala yung ating mga matatandang inahin na meron na nga pong isang umanak. Anim po ang kanyang naging biik at magaganda naman po yung performance ng biik niya ngayon. Buhay pa po lahat yung anim, more than a week old na po sila. Isinilang po yon bago dumating si Karina at ang habagat dito sa atin. At katabi naman po nila ang ating mga dumalaga Yan po ang ating mga biik at inahin na dito sa Dumalaga Pen. Na anak na po ang sixteen sa ating mga sixteen na dumalaga. Kaya inahin na po lahat ang ating mga alaga dito. At uh, uumpisahan na rin po naming trabahuhin ng mga ito. Late June, hindi po, mid-June into July, inianak po ang mga ito. Kaya yan po yung kanilang pakainan. Said na said na po yung special starter na ibinibigay natin. Pasok po tayo dito sa may gilid para makita pa natin yung isang pakainan. Dahil mahigit sandaan po ang ating biik dito, nagdalawang pakainan po kami na merong dalawang feeding trough each. Para po uh, supisyente ang nakakain ng ating mga alaga at mabilis po ang kanilang tuluyang magiging paglaki. Yan po, malinis na malinis din yung dalawang pakainan dito sa may likuran. Yan po, sama nilang nagala, naliligo ang kanilang mga inahin. Hindi na po muna namin ginagamit itong lumang barandilyas na ginamit dating pakainan, masyado pong masikip para isa-isang daang biik. So magtuturok na rin po tayo ng ivermectin at Respisure sa mga ito habang maganda po ang panahon. Sasamantalahin na natin ang monsoon break para po makapag trabaho dito. Kapun po, ivermectin at Respisure. Yun pong ating bulugan na kuping ang, hindi kuping, sorry po, na may pingas sa tenga na itim, Q B Cross Berkshire po, siya naman ang ipapasok natin dito. Kapatid rin po yung barakong yon nung ama po ng mga biik na ito na yung batik. Kasi po mapapansin ninyo, napakaraming batik sa ating mga biik dito. Kaya po gusto kong itry naman na kung yung kapatid na itim ang gagamitin ba natin, ay mas marami po ang ilalabas na itim na biik. Gawa po ng gusto ko rin makita kung ano ang pasa ng kulay sa mga biik. Kasi karamihan naman po sa ating mga inahin dito ay anak ni Mario. May ilan po dito na anak din ni Bobby. So yung mga anak po ni Bobby, inaasahan ko na marami ang ilalabas na itim. Pero yung kay Mario po, dahil may lahi ng Duroc si Mario, hindi ko naman po inaasahan na marami ring itim ang ilalabas ni Mario. Pero nagulat po ako nung umaanak na, na ganyang karami ang ating lumabas na mga batik.
May ilan rin pong pula na lumabas. Gawa nga po siguro ng lahi ng Duroc yon. At may tatlo po tayong inahin na pula. Medyo pulahin ang kulay. Ganyan po sana ang inaasahan ko magiging anak ng mga anak ni Mario, yung may kaunting puti lang. Pero meron po tayong ilan dito na lumabas na puting-puti rin. So yan po ang ating update dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsuporta. Please share, like, and subscribe.